Bakit ganyan ang mga mukha niya? May alam ba kayo tungkol sa kanya? Kuya?
Adelina, sa bahay niyo na lang tayo mag-usap.
Ha? Eh, sandali lang. Alam mo nang nangyari.
Adelina, himalang hindi nawasak ang ating tahanan. Umuwi muna tayo.
Hindi ko kayo maintindihan. Naghintay ako sa tagpuan kagabi, ngunit hindi siya dumating. Wala ni isa sa inyong dumating. Bakit? Anong nangyari? Anong nangyari sa kanya?
Ano, sabihin na ho natin.
Wala na ba siya? Patay na ba si Hiroshi?
Adelina, ang sabi ni Juan, Eduardo, ikaw na lamang. Wait.
Anong nangyari? Kuya, sabihin mo sa akin.
Nasaksihan ni Juan ang nangyari sa kanya. Ilang beses siyang sinaksak ng paulit-ulit ng mga sundalong Hapon hanggang siya ay bumagsak. Hindi na rin siya natulungan pa ng mga Amerikano. Kaya maaaring wala na siya. Palagay ko ay patay na si Hiroshi.
Nakikiramay ako.
Bunso, walang kasiguraduhan ng ating kaligtasan sa panahon ng digmaan. Ngunit hindi tayo maaaring tumigil. Kailangan natin magpatuloy mabuhay. Tutulungan ka namin ng iyong ate. Magsisimula tayo muli. Kakayanin natin to.
Sinabi ko na kasi huwag na umalis eh.
Sabi ko na wag umalis. Dapat hindi na ako pumayag na umalis eh. Hindi na dapat siya umalis eh.
Adelina, wala ka namang kasalanan.
Itong ko yan.
Wala kang kasalanan. Adelina, Adelina, shh. Adelina, matapang ka, hindi ba? Matapang tayo, kaya natin. Nandito lang kami. Nandito lang kami. Hindi ka namin iiwan, Adelina. Hindi ka namin iiwan.
Tara na, Bunso.